Good morning mga kapigmate. So bali 15 days na mga piglet natin. So araw-araw na sila naliligo simula nung nag 13 days sila. So araw-araw na tayo nagpapaligo. Tapos 2 times a day pa. So ayan, bagong paligo yung mga piglet natin. So bali 15 days nila ngayon. So sa pagpapaligo ko naman mga kapigmate, ang basehan ko naman na sa pagpapaligo ng baboy kahit araw-arawin ko na ay yung walang nagtatayong piglet, walang mahina mga kapigmate ha. Pinaka-importanting titingnan nyo mabuti sa mga piglet o sa mga sakling na dumedede sa inahin. Check nyo mabuti mga kapigmate kung walang mahina sa kanila, walang may sakit, walang may arthritis, walang nagtatae. Pag okay sila lahat ganun mga kapigmate, pwede nyo na po yung paliguan lagi. So natanggalan ko nga pala ng tubig kasi nilinisan ko. So, lagay ulit tayo ng tubig sa mga piglet natin. Ayan. Tanggal natin ng ano nga mga piglet, pagkalagay ng tubig natin. So ayan, okay na. So sa pagpapaligo ko nito mga kapigmate, sinasakto ko lang mga gantong oras, mga alas 9 ng umaga hanggang hapon na yan. So sa sunod na pagpapaligo ko dito, pag dumumi yung inahin tapos wala ko dito, tapos na, kasi ang mga big mga kapigmate, pinaglalaroan yung dumi ng inahin. Eh, ayaw na ayaw ko nakikita yung mga piglet mga kapigmate na ano, na madudungis. Kaya pag nakita ko pinaglaruan nila yung dumi ng inahin, sabayan pa ng ihi, anak ko mga kapigmate, yung kulay puti yung mga piglet, kulay itim na yan. Kaya sa ganyan, pinapaliguan ko na po sila. Yun, nung isa hindi pa natanggal yung nasa ulo. So, ayan. So, ayan mga kapigmate. Pa 15 days nila. So, wala naman tayo naging problema dito sa batch na to. So, ang mali lang dito ay yung hindi uniform yung size ng mga piglet kasi may mga maliit tayo. So, iisa na lang naman ang nakikita ko maliit dito mga kapigmate. Yung iba nakabol na yun, yung nandun sa dulo. Dito yung pinakamaliit. So, ayan o. Ayun yung pinakamaliit oh. Yan na lang pinakamaliit pero mataba naman siya mga kapigmate. Kahit maliit siya. Maliit ang katawan pero mataba naman siya. So, alam ko na kung alin ang may iwanan na naman sa <laughs> ating mga piglet pag nagbenta tayo mga kapigmate. Kasi ang pag nagbebenta ako mga kapigmate ng piglet, kung magkano ang price ko, fix lang. Fix lang ako mga kapigmate. So, hanggat maaari, kasi ang nangyayari, Pagbilihan mga kapigmate ng piglet, ang gusto nila yung sa ano, dito sa Bisaya tawag nila kuridas, yung lahatan. Kunwari presyo mong 3,000, kukunin nilang 2,700, lahatan na. So ganon. Kung presyo mong 2,800, 2,700, 2,600, gusto nila kunin lahatan. So ganon ang nangyayari dito sa lugar namin, sa lalo na yung mga magagaling magtumawad na mga buyer natin. O sa akin, okay lang mga kapigmate yung mga magagaling tumawad. Okay lang kasi sanay na ako dun sa ganun. Ang medyo naiinis lang ako mga kapigmate, yung mga buyer na, siguro, ganito mga kapigmate, kayo mga nag-aalaga ng baboy, mga nag-aalaga kayo ng biik, naka-enkwentro nyo na yung mga <laughs> buyer na okay lang tumawad eh, pero yung pupulaan pa ng pupulaan yung alaga nyo, sasabihin, ah, papangit, ah, papayat, kakapal ng balahibo. Yung mga ganun kapigmate, pero yung mga sinasabi naman nila, hindi mo naman nakikita sa piglet mo. Gusto lang nila mapababa yung presyo. So, tayong buyer, kalimitan, nung una, nung babago pa lang nag-aalaga, nadadala nila sa ganon. Yung pepresyohan ko mga kapigmate kasi noon, murang-mura talaga yung dati dito. Presyohan ko mga pigmate ng 2,000, tatawaran nila ng 1,000. Yun. So ngayon nga lang tumaas-taas dito ang benta ng piglet mga kapigmate, umaabot na ng 3,000. Nung unang nag-aalaga ako ng baboy, 2019, 2020 mga kapigmate, ang bilihan lang ng biik dito ay 2,000 lang. 2,000 lang mga kapigmate, yung magandang klase na yun ha, 2,000. Tapos, pagpangit, 1,000 lang. Yun ang presyuhan dito sa lugar ko mga kapigmate, sa Bayawan, Negros Oriental. So sa panahon ngayon mga kapigmate, dahil wala naman tayo nire-release dito mga piglet na pangit, so patigasan na lang. Paano patigasan mga pigmate? Kung ano sinabi ko, dapat yun, panindigan ko, yun na lang. Tapos sasabihin ko, ang pinakaano ko na lang sa mga bayad na napunta dito mga kapigmate, piliin nyo na yung malalaki, kung magkano presyo, yun na lang. Tapos yung maliliit dyan, iwanan lang, walang problema, iwanan lang. Yun na lang, kaysa pulaan ng pulaan, di ba? <laughs> Nakakasama ng loob mga kapigmate, kunwari, yun sana yung sa mga buyer dyan, i-ano nyo rin yung sa sarili nyo yung sa kalagayan nung nagbebenta ng biik, yung mga sasabihin nyo kung gaano, kagaya ko, kung gaano kami nasasaktan kung pupulaan niya yung alaga namin, kahit hindi naman totoo. So yon, mas maganda tawaran nyo na lang, wag na lang yung pupulaan yung alaga. Ito mga to, tinutuklab yung ano, plastic matting. Ito. Mga pigmate, 15 days natin. Yan. <laughs> So, yun lang mga pigmate, update ko yun sa 15 days old na piglet natin. Good morning, good morning.